So yun, what's up mga sir, no? So may unit tayo dito, Nissan Elgrand. So magtatanong kayo, baka nakamas ako eh. Kasi may allergy pa rin hanggang ngayon. So konting share lang, napakadali lang na ito para sa lahat. Alam ko naman yung iba sa atin, alam na to. Pero itong proper installation ng preno. So papakita ko sa inyo ha. So yan, okay, ito yung preno natin. So ibig sabihin, ito yung sa labas, ito yung sa loob. Kasi ito yung pagkabaklas ko kanina. Ngayon bago siya. Yung nag-install na ito, nagkamali. So makikita natin ito, di ba? Ito yung indicator na pudpud na yung preno natin. Yan. So, share ko lang sa inyo. Kapag ang caliper nyo is nasa harap, ang position ng ating sensor laging salungat sa ikot ng rotor disc. Kung sa loob to, dapat itong sensor na to nasa taas. Kaso pag pinasok natin siya sa loob, nakaganito. Yan. Nasa baba ngayon tong sensor. So hindi tama. Ibig sabihin baliktad. Kung nandun sa kanan, ay nasa kaliwa, pagpapalitin natin. So pag nasa, ang caliper nyo naman ay nandito sa likod. Ito tama to. Ang nasa loob, dapat nasa baba. Nasa baba dapat tong sensor na to. Laging salungat sa ikot ng rotor disc. So, isang tips lang yun mga sir sa pag-install ng brake pads, lalo yung may mga ganito. Kasi malaking factor din kasi siya. Once sasalubong siya sa ikot, tsaka hindi siya salubong sa ikot. So malaking factor din yun. Napakadali lang nun, napaka-basic nung shinare natin ngayon, pero marami pa rin nagkakamali. So yun lang mga sir, ingat lagi. So God bless.